Jump patrick versus supreme 1 to 7 bulan na shoot na mapanag mission dito yun guys dati nagtip greebun so nga dapat kit mga abak sinabak na kita te oh nice Hello? nice block oy Next block. Oy! Oy! 1-0. Naalakan ba, Rok? Pinausokan na? Hmm? Napanawan naman na? Napanawan naman na? Hmm? Sana all, iniiwan. Talaga to, nang iiwan. 2-0. Fiksa talaga guys. Oh. Op Napa op oi kursober manen apa manen op oi kursober manen apa manen Haha Ana 30 30 guys Wah oh, nancir wenan samut nih apa manen pam hoy, <cultures> <laughs> Awa, di na ako sublata na. Porsiro, porsiro. Hmm. Di pa talaga nga papatay na. <laughs> porsiro. Up. Nangatat, arami din na kakapsat. fake. Oh, drive. Uy, ito na. Nablangan. Oh, sayang lang. Okay nakasublat ka absat score 4-0 Ephraim dyan Patrick tumira ay wala guys mag drive ka kasi oh, ito na naman si Ephraim 4-0 na ngayon oh uy oh Grabe yun 5-0 5-0 <laughs> na ha 5-0 Buti na lang Naka-score pa ako kanina Uy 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 Grabe yun guys Ano yan 6-0 Last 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 0 Awanan Okay 0 Grabe yung bound nito ha uh. Undefeated O oh, 4-3 Bang! Ay, lumabas, sayang. Eto, babawi. Kaya pa kayang umabot ka, Absat? Ano ang gagawin ni Patrick? Eto. Okay. Bang! Ay, awan lata ka, Absat. Talaga nga. Uh, Nalaing. Defense. Mapa, defense Mapa, opens. Talagang, ano. Lumalaban. Yun, know? oh. Wala. Sige. Dong parendak. Kaman Come on. Tinira. Tinira. Bang! Airball! Eto. Ah. Last na nga Ayaw pang maishot. O, oh, John Patrick. Jump, Patrick. Tumir. John Patrick. Jump, Patrick. Patrick. Tumira. Bang! Naka-score din sa wakas. Eto na nabutasan na ang basket 6-1 oy to turn around wala pa rin Eto, ano kaya gagawin ni Efrem tatapusin na kaya or pagbibigyan pa Efrem pe to do you me do nalpas ano yan buti nakatuwa ko kanina ikaw nakawan lang undefeated Ate satan.